So guys, good afternoon. Ayan. So ngayon ay alas dos. Ayan. Alas dos ng hapon. Kaya good P M po sa inyong lahat. Tayo bibisitahin po natin yung ating mga tanim after seven days. Ayan. So umpisa natin sa ano guys, sa sitaw. Ayan, saka sa saluyot. Ayan. So ayan na, ayan na guys, yung mga saluyot. Ayan. Ayan. Ayan na yung mga saluyot guys. Ayan, green na green. Ayan. Gaganda ng dahon. So punta tayo sa ano, sa sitaw. Ayan guys, ang dami ng ang daming mga bulaklak, mga baby sitaw. Ayan. So ito sila guys, ayan na yung bunga. Ayan, kasi hindi ko siya mapitas gawa ng masakit po yung ngipin ko. Ayan, hindi po ako makanguya. So ayan, ganyan siya, matitigas na lang po yan dyan. Guys, ayan guys, libutin natin yung mga tanim natin. Mga sitaw. Ayan guys, ayan. Ito guys, kuma gumagapang na siya, saka yung isang yun. Halos lahat guys, gumagapang na. Ayan na siya. Oh. Ayan oh. Ito guys, maraming bunga, sitaw. Ayan guys, ang dami oh. Ito. Ayan. Ito guys. Oh. Gugulang lang po yan. Tapos dami siyang bulaklak oh. Ayan. Ito siya lahat guys. Ayan. Huh! Ayan guys. Ito guys. Ayan. Yan yung mga ano guys. Lalo na ito guys, oh, ang taba oh. Mahaba po yan guys. Atin tong munggo guys, ayan. Ayan. Ayun po guys, may buko na siya. Ayun, yung munggo na yan. Yan, dahil bulaklak. Ito, ito guys, oh. Ito guys, yung buko niya, oh, ayan. Ito guys, ayan. Ayan, maliliit po. Ayan ang munggo. Okra, ayan. Guys, ayan sila guys, ayan. Hanggang doon yan guys, yung okra. Ayan. Ayan, ayun sila guys. Ayan, yung mga ano na yan. Green na yan. Okra lahat yan guys. So guys, punta tayo sa pitsay. Ayan po yung pitsay natin guys. Ayan. Ayan siya guys. Ayan, hanggang doon. Ayan. Ayan yung pitsay natin. Punta naman tayo sa alokbati guys. Ayan yung dalawa. Nandito yung tatlo guys. Yung isa, mabagal tumubo. At ito yung tatlo guys. Ayan.
Kasi guys, may tanim ditong anim. Ayan ang isa. Yung isa. At yung dalawa, ayan, sa second plot. At yung sa pangatlong plot, ayan po. Ito po sila. Ito. Tataba po yan. Kasi naabunuhan. So guys, punta tayo dito sa araw, arawan na talong. Ito po yung bunga ng arawan na talong guys. Ayan po yung bunga. Ayan. Ito guys, inisprayan ko ng lanet. Ayan. Para yung mga buko niya mabuhay, hindi dapuan ng uod guys. Ayan. Tingnan niyo itong ampalaya guys. Ang ganda ng bunga. Oh. Ayan. Yun. So yun yung bunga guys. Ayan. So guys, dito tayo sa talong. Ayan. Ayan sila guys. At dito tayo guys. Ayan. Ayan po yung mga bunga niya guys. Ayan. Ayan. Mahahaba. Ito guys. Ayan. Hanggang baba may bunga guys. Ayan. At lalo na yun guys. Oh, ayan. Tignan nyo guys. Ayan. Ayan. Maraming bunga yan guys. Nakatago. Ayan. Uh, ayan po yung update sa talong. Ayan guys. Ayan. Hanggang dito. Ayan. Bagong spray po kasi ito. Ayan. Ito po yung mga kamatis. Maliliit lang po yung bunga. Punta naman tayo dito sa sili guys. Ito. Ito. Chinese sili to eh. Ayan. Mahaba yung mga si ano niya bunga. Ayan po sila oh. Ayan, dami. Ayan po, ang daming bulaklak. Yung yung iba po ano, maliliit pa. Ito po yung iba. Ayan. Ayan. At nandun, nandun sila. Guys, tinaniman ko na rin ng mais. Ayan. Ayan po, yung mga mais sa gitna. Ayan po yung mais. Hanggang doon yung mga mais. Ayan. Ito guys, yung madaming bunga. Oh. Ayan, tabi-tabi guys. Oh. Ayan po, tabi-tabi yung bunga. Ayun. At ito guys, ang isa. Ayan guys, ang isa. Ayan. So guys, nandito pa yung mga ibang bunga guys. Ayan. Ayan. Ayan sila. Tapos ayan guys. Marami pong bunga yan guys. Meron pa doon isa. Doon, ang dami doon. Doon, so ano na yun. Hindi lang makita guys.
Ayan guys, yung talong. Ayan, may bulaklak na sila. Ayan guys, bulaklakan na yan. Ang tataba guys. So guys, ito siya guys, may mga bulaklak. Ayan. Ito siya, ayan, may bulaklak. So malapit ng pakinabangan to guys. After seven days nung makita nyo guys, di ba maliliit pa to? Ayan. Ayun siya guys, mga bulaklak. Lalo ito guys, oh. Ayan, buka na yung bulaklak. So ayan guys sila. Ayan. Ganyan po katataba yung talong. Lalaki po, oh. Mm, tataba po yan. So dito tayo guys. Ayan na, oh. Ayan. Nakakatuwa guys, oh. So dito, oh, ang dami. Aray. Ayan guys, mga bulaklak, oh. Hmm. So ayan siya guys, ang ating update sa mga talong guys. Ayan ang mga bulaklak guys, oh. Ayan, oh. Hmm. Ayan, sabay-sabay po na bulaklak yan. So ayan po ang update natin sa ating talong. Ayan. Ayan guys. Ayun, hanggang doon. Ayan. Ayan po yung ating update sa talong natin. Ayan. Nakakatuwa po yan. At dito naman po sa ating sili, ito po, ayan. Ito, hanggang doon. Ayan ang ating sili. Ayan guys. Tapos dito tayo sa sigarilyas guys. Ayan, ang kapal guys ng sigarilyas natin. Ayun, kapal. So ikutin natin guys. Ayan lang. Ano to guys, naagad yung bunga. Ayan. Ito guys, na-sprayhan din kahapon, ng hapon. Ayan. Binugaw lang natin yung mga uod. Marami ring uod eh. So ayan siya guys. Ayan, ayan siya, oh. Yung bayabas guys ito. Hinog o dalawa. Oh. Ayan guys, hinog. Kasi pag hindi natin kuhanin to guys, kukunin ng mga bata. Ayan. Hindi naman natin binabawal yung mga bata eh. Ito guys, oh, hinog. Oh. So ayan siya guys. Bayabas. Meron ako nakita dito guys. Ito. Ayan. Ayan ang bayabas guys. <laughs> Kumuha ako ng bayabas. Hindi pala ako makakagat. Ano guys to? Lunok. <laughs> Lunok. Hiwain natin ng maninipis.
Alam nyo guys, itong tinaniman ko ng ng pakwan at kalabasa, hindi kasi pwedeng ano to, uh, gawa na tudling kasi buhangin, buhangin at bato, simento, ayan oh. Ito po yan oh, mga simento yan oh. Yan. Yan oh. Binungkal ko lang po yan. Ito po simento to. Poste. So ayan po, oh, buhangin na at bato yan. So tignan natin kung mabuhay yung pakwan dito. Pero mabuhay po siguro kasi ang kalabasa po, ang ganda oh. Ang ganda ng kalabasa oh. Oh, ayan po yung kalabasa, lalaki ng dahon. Oh. Ito po, oh, ayan, ang ganda. Ayan, ang tataba. Oh. Oh. Ang sisigla ng dahon. Ayan siya guys, oh. Oh. Ano po kasi ito? Gao, malaki pa sa ulo. Yung mga bunga nito. So, ganito po yung aking taniman dito. Tiyaga lang, diskarte. Kaya naman po yan nataniman, gawa ng yung hinukay ko ay medyo malalim, tapos nilagyan ko ng lupa, tapos yung uh, ipa ng palay, tapos dinagdagan ko pa ng ano, coconut, kukupit pala, kukupit po yan. Yan. Ito po yung bagong tanim na pakwan kanina. Tapos ito yung kahapon po yan. Yan yung tanim ko na yan. Yan po. Ayan guys, so so yun guys, hanggang dito na lang ulit yung aking uh, survey. Yung survey natin sa ating mga tanim guys. So thank you. Sana magustuhan yung aking uh, video ngayon, ang aking vlog. Ayan, please po pa-support ng aking channel. Like and share, subscribe po. Ayan, maraming pong salamat sa inyong lahat. Ayan, O F Ws, ayan, mag-ingat po kayo palagi. Sampu ng inyong mga pamilya at ligtas. Ayan. Ayan po, ingat po palagi. Bye bye and God bless. I love you all. Bye bye.